Yun, good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn. And maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And marami tayong narinig na tungkol dito sa gagawin daw na aksyon ng Iglesia ni Cristo, yung tungkol sa pagpigil sa impeachment sa pamamagitan ng pagrarally o pagkontra dito. At ire-reject ng INC yung mga kongresista na pipirma, no? Automatically rejected na iboboto namin sa darating na halalan, no? Bilang miyembro ng Iglesia ni Cristo, no? Meron tayong mga alam tungkol sa kung ano-ano yung karaniwang galaw ng Iglesia ni Cristo, no? Isang narinig ko sinasabi nila ay natutuwa daw, no, yung mga maka Duterte, yung mga tinatawag nilang Duterte supporters. Natutuwa daw sila na umayon kami sa pagtatanggol kay VP Sara. Ang totoo po, hindi. Hindi po. May sarili pong galaw ang Iglesia ni Cristo. Isang mapapansin ninyo, kung kayo naman ay maka-BBM o maka-President Bongbong Marcos, kung kayo ay sa administrasyon, kami ay sumasang-ayon din sa sinasabi nila. Ibig sabihin, hindi kami pumupunta sa panig ng mga Duterte supporters, hindi kami pumapanig sa kanila at hindi rin naman kami talagang pumapanig sa administrasyon. Dahil nga, ang tanging agenda lamang kung bakit ito o kung bakit nagpahayag ang Iglesia ni Cristo ng ganito ay dahil nga nag-aalala ang Iglesia ni Cristo sa posibleng kauwian o maging epekto nito sa bansa natin. No, ang isa pa yung nababayaran daw ang Iglesia ni Cristo. Actually guys, isang mapapansin niyo sa Iglesia ni Cristo, no, hindi naman ito humihingi ng tulong sa gobyerno or nanghihingi ng donasyon sa mga politiko, pero magandang financial status ng Iglesia ni Cristo kahit pa noon. Bakit? Masinop kasi dito guys, no? Masinop sa pananalapi dito. Halos zero corruption, halos zero corruption. Kung meron man siguro, siguro pa konti-konti lang. Kasi nga, driven ang mga Iglesia ni Cristo, no, sa kung ano yung nakasulat, no, sa sinusunod namin na o yung tinatawag na banal na kasulatan. Driven kami nun. Kahit sa pagboto, driven din kami doon. Kasi nga, may mga dahilan kung bakit may mga ganong klaseng utos, no, ang banal na kasulatan. Ibig sabihin, katulad niyan sa pagboto, para hindi kami mag-away-away, isa yun sa dahilan ha, ay yung division.
Para hindi kami katulad ng iba na nag-aaway-away, iisa kaming bumuboto. At yun ay bago kayo maging Iglesia ni Cristo, kung kayo ay may plano pumasok dito. Yan ay tinatalakay muna at inaalam muna mismo ng aanib sa Iglesia ni Cristo kung pwede siya sa ganong setup. So ibig sabihin, hindi tanga ang mga Iglesia ni Cristo para lang bumoto ng kung ano lang sasabihin ng aming leader. No? Ibig sabihin, sasabihin nila uto-uto mga Iglesia ni Cristo. Hindi. Kasi bago pa pumasok ang isa Iglesia ni Cristo sa ganyang dito sa aming samahan o organisasyon, alam na nila kung ano yung mga rules dito. So ibig sabihin, kung halimbawa ako, ayoko ng gano'n na gusto ko boboto ako kasi ng sarili kong decision, yung makikipag tagisan ako dun sa mga ibang mga tao na may kanya-kanya rin namang opinion tungkol sa kanilang mga kandidato. Gusto ko yun. So hindi ako aanib sa Iglesia ni Cristo. Ganun kasimple. Di ba? Kung halimbawa nasa Iglesia ni Cristo ka na, ayaw mo ng ganun, pwede ka umalis. Di ba? At disiplinado rin siyempre. Bakit? Kasi yung sinasabi nilang nababayaran daw, hindi basta-basta mababayaran talaga. Bakit? Kasi nga, marami akong nakita, no? May mga politiko na magbibigay ng ganito, magbibigay ng ganito. Hindi pumapayag ng ganun. Lalo silang hindi binuboto. Kasi nga, unang-unang palatandaan, guys, ng isang politiko na kukurapin ka lang ay yung susuhulan ka. No? <laughs> Pagdating sa mga sa usaping pag-ibig, ang tawag nila love bombing. Nabibigyan ka ng kung ano-ano, bibigyan ka ng kung ano-ano, tapos babawian ka sa huli. No? So ayaw namin nun. At yung karamihan nun sa mga akusasyon na yan, ibinabato lang talaga sa amin para alam nyo na, para yung mga against sa mga ginagawang ito ng Iglesia ni Cristo ay dumami yung kanilang posibleng mapaniwala. Di ba? Gaya nito, yung sinasabi ng yung ipinahayag no nakaraan ng Iglesia ni Cristo, no? Mas maraming pangangailangan ng mga mamamayan natin ang dapat maasikaso. Yan yung tamang gawin, no? Hindi yung ang gusto lamang nila ay ganito, pag nakita nila na pwede ito, gagawin nila. Hindi nila iniisip na pwedeng makaapekto sa bansa natin yung pwedeng sumama ang tingin ng ibang mga bansa sa atin dahil doon. Dahil nga lagi tayo nagkakagulo, ganyan-ganyan. And meron lamang tamang proseso dito, no, para mapanagot kung sino man yung totoong, ang sabi nga nila, totoong nagkasala, di ba? Hindi naman natin inaalis yung tipong na tipong paano kung totoo yung bintang kay VP Sara. O di gawin natin yung tamang proseso.
Di ba? Although sinasabi nila ang tamang proseso yung impeachment, pero hindi pa rin yun ang isa sa mga, isa lang yun sa mga proseso, no, na nakasulat. Pero pwede ngang masamantala daw kasi yan ng mga katulad ng mga nakikita natin, katulad ng mga taong nasa likod ng impeachment complaints na yan. Pwede nilang samantalahin yung proseso na yan para ma-eliminate si VP Sara. Hindi nyo ba nakikita na simula't simula pa ay ganun, di ba? Although, it may sound like na parang, alam niyo yung parang kumakampi kami sa kay VP Sara, pero hindi. Hindi kami kampi. Nandun lang kami sa gitna. Kung ano man mangyari, ang mahalaga, yung kapakanan ng mga Iglesia ni Cristo, no, na kasama rin naman sa mga Pilipino na nandito sa ating bansa. Kasama na rin ng mga kababayan natin, no, na umaasa na magiging maayos o mas maayos ang kalagayan ng ating bansa, ay makinabang naman. Yun ang pinakang point na Iglesia ni Cristo kung bakit ganun, no? Hindi kami yung tipong kakampi dito, kakampi dito. Isang mapapansin nyo, ito, inuulit ko, isang mapapansin nyo, sa dinami-dami ng rally, nagsunod-sunod na rally ng destabilization, ng mga kung ano nung rally na nakita natin nung nakaraan, kahit isang letra hindi nagsalita ang Iglesia ni Cristo dyan. Pero nung nakita nila na nagkakaroon na ng parang paghiganti nga dito sa kay VP Sara, at kasama pa yung mga taong masasabi natin na hindi naman talaga dapat basta-basta nakikialam dyan, ay ayun na, nagsalita na Iglesia ni Cristo at sinuportahan nga ang Pangulong Marcos, di ba? And for sure naman, no, sa mga darating na panahon, kahit hindi ma-impeach ito si VP Sara, no, pwede pa rin habulin yung mga kasalanan niya, no, nang hindi kailangan dumaan sa impeachment trial.